Hey! Welcome sa Taiwan! Welcome sa Taiwan! Ay! Hey! Dito na ako sa Taipei Station. No? Asan na yung pamilya ko? Wala pa sila dito. Nasa New Taipei daw sila. Marepa, first time ulit natin dito. Punta tayo sa gitna. Para makita nyo naman tong Taipei Main Station. Minsan lang tayo makagala dito, di ba? Oo. Ayan, dito yung tambayan ng mga tao. Hintayan, oh. Ayan, oh. Oh, sabi ko na sa inyo eh. Oh. Pwedeng umupo dito sa gitna. Ang kalat dapat pulutin lang. Oh, may nagtitiktok pa. Taipei Main Station. Yun. At yun pala, nagpalit ako kanina. Mas presko yung ganito. Pang-uwi ko na lang. Nagpalit ako doon sa train station. May dala akong isang damit. Hindi tayo matutulog eh. Hindi ako papasok mamayang gabi. Yan, nakapag-leave ako. So, yun. Maghanap muna ako ng C R kasi na uh, C C R na ako, naiihi na ako. Ayos pa yung ano, buhok natin. Panalo. M one ako, M one. Nag-exit. Tingin ko muna sila dito sa labas. Mag-food trip muna ako. twelve thirty na. Pa ako nag-aalmusal. Dito may food trip dito, mare pa. Banglahi. Try natin, di ba? Ano to? Ang um, bakso urat. May sabaw. Ito. Oh, siomay ikan. Oh, dito na lang. Dito na tayo. Mag-siomay tayo. Diba? Oh. Ayan ba? Tasaw.
Ipay o.
Ipay oh. Okay. Kala ko siomay lang. May itlog. May repolyo. Ah. one fifty ba? Yung pagkain kaya to? Ah, uh, lay. Ay, ano yun? Nilagay. Dapat to lang. Sige, tikman natin.
So, siomai ikan. Hmm, ba? one fifty. Kala ko Pilipino. Indo. Ah, Indo, Indo, Indonesian pala, Indo. <laughs> Ito na yan. Try natin. Oh. Indo rin to. Ito, yung Taipei Station. Lumabas ako. Food trip muna ako. Habang hinihintay ko sila. Wala sila eh. Nasa New Taipei Metropolitan. Ah. Yan muna. Diyan muna kayo. Try natin to, siomai ikan. Indonesian food. Sarap. Lalo. Mm. Manghang. Panalo. Nagtour si na mama ko dito. Five days. Pero isang araw lang yung available ko, mare. Baka kasi may pasok ako. So ngayon lang, hanggang bukas ng hapon. Diba? First time nila mama, papa ko, kapatid ko, si Jana. Dito, sa Taiwan. Yung kapatid ko si Jera, pangalawang beses na yata dito. So, sana all patortor. Pag-shopping ko sila. Hmm. Hard. Oh, ang init, grabe. Punta na ako ng Ximending. Yan. Sa Ximending sila nakapag-book. At doon din ako nag-book ng sarili kong hotel.
Para may tulugan din ako. So, yun, palabas na ulit tayo. Dumaan ako sa loob. Para mas malamig ng konti. Pwede kong lakarin hanggang Ximending. Lapit lang naman. Pero pwede rin ako mag-bus. Yan, Taipei. Picture nga muna ako dito. Saan lang ako makapunta dito? Dito pwedeng mag-bus. Yun lang, di ko nakabisado yung bus number. Yun, three one zero. Parang three one zero. three one zero tayo. Ayan, mga repa. Diba? Papunta dun. Ximending. Maghintay tayo ng three one zero.
上车。中华路北站，中华路北站，中华路北站。
Ximending na ako. Hotel six, dito si mga kapatid ko. Nila mama ko. Sigurado. Diyan o. Diyan sila naka-check-in. Hotel six. Saan kaya ako naka-check-in? <laughs> Hanapin na lang natin. Puntahan ko muna sila. Diba? Oh, first time ulit ko dito sa Ximending. Tagal-tagal na ulit. Simula nung nandito ako. Last na nagpunta ako dito. Tara, lakad tayo. At parang dito rin ako. Hmm. Hotel six to. Pero dito rin yung ano, nabook ko. Hanapin muna natin. Ximen Garden. Ito ba yun? Hmm, dito rin pala ako. Ximen Garden Inn. Oh, dito rin. Mag, ibang floor lang. Ibang floor lang ako. <laughs> Nag-book kasi yung kapatid ko. Good for four lang. Apat sila. So, nag-book na rin ako ng sarili ko. At, dito na daw sila. Puntahan ko sa Taipei Rainbow. So, lalakad pa tayo. Tara. Lakarin natin tumare pa. Uh, tignan natin yung pamilya ko. Nandito lang sila sa Taiwan. Sana all. Diba? Welcome to Ximending. Hanapin natin sila dito. Andito lang sila. Ang layo naman nila. Ay, nag-train kasi sila mga repa. Nag-red lane sila. So, doon talaga sila sa may Taipei Rainbow. Malapit. So, ito ang Ximending Street mga repa. Sabi na eh. Dapat di na ako nagbag eh. Binili na ako ng mga damit dito. one ninety lang oh. Dapat di na ako nagdala ng isang damit ko. May performer oh. Panoorin muna natin to. Ang gagawin niya? Wala. Tagal pa to. Lakad na tayo. Mamaya na to. Yeah? Game na ba? Oh. Oh. Kayang-kaya ko rin yan. Oh. Modern toilet. Nakapag-vlog na rin ako dito eh. <laughs> Ano, kainan yan mare pa oh. Eh. Ito masarap yung ano dito. Yung milk tea. Asan na yung milk tea yan dito? Wala na yata. Tiger milk tea. Wala na. Meron dito dati. Oh. Parang naliligaw na ako ah. Saan na ako pupunta?
Lo. Hmm, lakad lang ng lakad. Baka dito. Tayo. <laughs> Hanapin natin sila. Ay, ay, ay. Dito pala. <laughs> Mali yung pinuntahan ko kanina. Dito yun. Maraming tao. Dito na sila, malapit na. Ayan, video natin. Ang daming tao. Hindi pa masyado yan, mga repa. Sa ano oras pa lang, mamayang hapon marami na to. Ah. Six months bago ako umuwi. Makikita ko ulit ang aking pamilya. Thank you Lord at nakapagbakasyon sila dito sa Taiwan. Video natin para makita natin sila. First time ni Jana mag-ibang bansa. Asan na sila? Diyan lang yan. Makikita na natin yan ngayon. Oops. Uh, um, magulat na lang ako baka nandiyan na sila. Op, wait lang. Para gulatin natin sila. Ayun no. Yun na yung papa ko. Nakita ko no. Nandun no. Eh. Tambay. Tambay dito. Yun no. Uh, eh.
Ang aking podrackles. Oh. <laughs> Lain mo. Oops. Oh, yan ang aking podrackles. Ay! Andito ang aking mother. Ay. Sat. Ay, ay. Jana, babe!
Yeah, bunso!
Hey, what's up? First time mag-ibang bansa.
Dito, balik natin.
Yee! Nagkaligaw-ligaw pa ako, dun ako dumaan. Hindi ko kabisado. Tagal na ako hindi ako punta dito.
Nagugutom na inang mo.
Yee!
Kita na.
Woo!
May pa eh.
Ako pa yung post mo. Taipei! Jana, babe!
Tara, yung rainbow!
Yee!
Pagka ni Janet ta, i-vlog mo.
Ay.
Na ako. Di kaya mabasa yung Taipei mo, baliktad ka ba?
Ay, sige na. Sige na, lakad ka na, bay. Ay, sige na. Dalawa kayo. Oh. Okay. Sana all. Tour-tour lang. <laughs> Hey. Hey! Welcome sa Taiwan. Welcome sa Taiwan. Ay, wala si Georgia. Wala si Jace. Dapat sinama nyo. Saan tayo? Okay. Okay. Kain muna kami. Gutom na ako. Puyat pa ako. Galing pa ako trabaho. Woo! Kaya palagay ko lang yung ko. Palagay ko lang Sa bali di ay.
Nagilo mati ko. Sa bale, mi, ma, mi mayatan
Uy.
Dami namin mga video, dapat ipasa namin sa'yo.
yan. Pero nagilo ulo.
Oh, no. Eh, ano daw ito yan?
Maya mo
Three days.
Pasa mi king kata, i-video.
Kulit kulit garlic. Ay kapatata.
Four, fourth days nyo na. Ngayon lang ako nagpakita. <laughs> Wala, may, may pasok ako. May pasok pa ako bukas.
Yeah.
Ngayon lang ako available. Oh? Busy yan. Oh, wala. Hindi ako makapag-live na, nag-live na nga ako ngayon. Isang gabi.
Sa ano tayo mamayang gabi? Night market.
Ah, uh, Shilin or
Shilin. Ah, sa Shilin. Ah, tama. Ay, Shilin.
na kay
Shilin na. Yun dyan na. Eh! Kala ko baka nagpunta na rin kayo doon.
Dapat kami ko pero nakilos ni Johnny.
Pang kami kumadi pa nabambanog ng
Ha?
Naulaw ni Johnny.
mano.
Ah, do, mamaya tayo doon. Doon tayo mamaya. Shilin Night Market. Sa Jiantan nun, Jiantan. Ah, Jiantan. Pag night market tayo mamayang gabi. Wow. Doon ako, nagpu... Pag ganun ako kanina. Mali ako. Nagpunta ako sa modern, modern toilet. Gusto niya yan? Mo- modern toilet.
No, R R. Yung mga kayo parang toilet.
Oh, toilet, toilet bowl yung papakakainan mo. Ah, toilet bowl. Buti ko si Jana, patortor lang ah. Ah, Jana, babe. Libre ni ate.
Mercy ka.
Libre, libre ni ate.
Ika ah.
Sana all.
Sana all.
Sana all. Sakto, sakto mak.
Ay, naiyablatak na dati.
Sakto. Libre na ko mamotor.
Hmm?
Ah.
Kaya tak
<laughs> Ay, nako. Eh, dati ni, pag ni dati ta kila, kilala papapalanan. Nga day, uh, eh, anak, anak makawid at tanga taon. Uh, anak agawid. Wala, January, nagawid ak, June, ada kayo to, hindi, uh, gadak pala.
Di motor mo dyan, pa karawa kas dyan.
Ngay, di motor ko, motor mo ah. Siga mga usaray.
Di sokor ke, apa ya, tartaray ka bigla man nga.
Uh,
Ya, dati man to.
ah,
Sino ka taaman ti na? Hindi ka ma mang baterya man eh, ginangay mo.
awan overtime ko, tatalag overtime.
Pangi kuha ka man mo. Di usar ka pagkararo kawanan.
Ay.
<laughs>
Ay kuha ka ti oray lalim lima.
Uy.
Kaya kanya masapul.
Uy, tunto ni Jana. Kaya Jana, babe.
Ah? Jay.
Tunto ni Jana, babe, son.
Jay.
Makasingirap ko madyan ko.
Oh, tunto ni Jana, babe, son. <laughs> Ih.
Haggard ako.
Parehas. Agad na ako.
Mm, oily.
Oily, oily. Dito tayo? Oh, dito tayo. Kain muna kami. One, two, three. Ay, ganda ng kapatid ko. Dakkel nga babae. Dito tayo. Kain muna kami. Lao Shandong. Sarap dito. Nakita ko sa TikTok to eh. Dito tayo kumain. Sige. Oh, tagong kainan dito sa Ximending.
What's that?
How many? Bro, mas marami pa dito.
Uh, beef noodles.
Beef noodles.
Oh, 好吃吗?
好吃。
Oh. Dito tayo? Ay, ito pala, yung Lao Shandong. Eh, tama, dito nga. Hao kaya? Ah. No, four, five. Oh, okay. 谢谢. Uy, sarap po. Hey! 好吃吗? Out, 好吃? Tastes good. Ni. Ah. You know? Oh, yan. Ah, mga Pilipino rin. Oh. Welcome sa Taiwan. Kain kayo. Dati kaya kumala, ma'am. Kaya ko akas ah. Baka. Uy, si Jana Babes ah. Oh, si Bonso. First time sumakay ng eroplano. Da. <laughs> Ay, nagbarak. Ay, nagbarakay ka na. Uy, yun oh. Ay. Sarap po. Yaman, naimas. Sige ah, naimas ka rin. Mayat. Nakikita ko lang sa TikTok to eh. Masarap daw yung sabaw. Oh, yan. Lulok ng diba kaya? Oh. Share lang kami para makakain kami ulit ng iba. Diba? Subukan lang natin. Oh. Mmm, kain, my family. Hey! Oh, may perform. Tapos na kami namin kumain. Jana, babe. Hey! Ano? Kayang-kaya mo yan, Jana. Wala naman.
OK，刚才的表演还精彩吗？谢谢你们。但是呢，我们的表演。